Yo, ano, good morning sa inyong lahat mga busing, no? <laughs> Yan, tatlong araw kaming hindi nakalabas eh. Simula nung naligo sa Cabas-an, eh kinabukasan sobrang pagod kami. Tapos kahapon nagpa-city sila kuya kaya hindi kami natuloy lumabas. Ngayon na lang, yan. So good morning sa inyong lahat mga busing. At si Limuel magtagpo na lang doon sa amin sa bundok ulit. Okay? So kita-kits mamaya sa bundok mga busing, or magmumotovlog tayo, okay? Para makagawa ko ng kahit dalawang video man lang. Motovlog. Hindi siguro madilim pa to yung motovlog eh. Sige, doon na lang mamaya sa bundok mga busing ha. Kita-kits na lang tayo doon. Good morning sa inyong lahat. Yo, yan, dito na kami. Akyat muna kami, hindi, hatid namin to para sila kuya pagdating nila mamaya. Ayan, tatlo kami dito. Ikaw. Diyan ka mo call. <laughs> Sandali ah. Let's G. Bagulton bakalin.
Ambok mo yo. Sana boy, sana. Hindi abayan ka lang ba? Basi ka papaka-paka ka lang.
Gulpi lang umubo no. <laughs> Puta na. Uso maknanda trangkaso gle.
Makon dahil pa ka buyag.
Puta.
Paka lang ha. Daw katambok yung katabuy nga paka boy. Kanala isa di boy. Ba ako duwa lang kita guro boy, kulbaan kita ba? Lakon huni na paka pa kon mag-on-on nga.
Nag-ubo ka, nag-ubo ka na. Paka nag-ubo, puta gid. <coughs> Puta. Ako yung inuubo.
Pero ito yung saka, ay nakita paka mo ito hanggon. Hanggon pa lang. Kalamihan. Okay rin papaka-paka ka, di ka lang pababoy-baboy sunod sa tangkal eh. Ano saan ka pala, minulsol ka. Ito nagliwat, nagbalot, pagkababoy pa eh. Oh, nila mo to huni na ako.
3 araw na pahinga, putik. <laughs> Pagod pa rin. <laughs> Yun na. Whew. <coughs> Whew. Palid dura burbay. Uy. Yan. Whew. Perte. Mama Mary. Whew. Whew. Yan, balik kami sa ilalim, andyan na sila kuya. Kita niyo yung sasakyan nila papapunta eh. <laughs> Exercise na naman, papawis. Papawis kami, papawis. Pababa, paakyat, pababa, paakyat. Yan. Tatlong araw ba naman na pahinga. Oops. Danlog ba? <laughs> Dulas, oh. Basa eh. Basa ng hamog. Ayan, malaking kan, malaki yung ano, paniki. Kabog tawagin dito na sa amin. Fruit bat. Yun, oh. Laki. Yun. Fruit bat. Kabog. Parang mukha ng aso ko kaya tinawag kong Kabog. Pinangalanan kong si Kabog. Yan, akyat baba kami muna. Andyan na sila kuya, andun na. Yan. Tapos may tricycle pa na sumamaw. Na parating din. Magpapapawis din yan siguro.
Oo eh.
Dito na tayo sa matarik-tarik. Tarik, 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 tarik. <laughs> Grabe oh, yung hamog oh. Madulas.
Maka-upload ka ra sa YouTube na yan?
Oo.
Way pa abi ako ka internet, way load sa balay.
<laughs> Yeah. Yeah. Oh, di ba? Ang mga kasama ni Lemuel, oh. <laughs> Yan. Uy. Solve.
Nakaturog ato slik.
Oh. Sino?
RM.
Nakaturog?
Oo.
<laughs>
Naigo diin. Sa may gilid na sa do gaulbo ko yung ano gid.
Oh, puta na.
Bad yes, tatay mo.
Itong pagpreno goro kay na.
<laughs>
Kaigo sa may tata.
Wala. Igo sa tuta. Ah, nagaramay.
Diyan lang anay, diyan di maguma ko tayo.
Yan. Ay, ka lang. O, sige, balik kami. Yan, tara na. Balik na naman. Balik akyat na naman.
Kinaigo to sa may do may
Hakot sila. Oh.
itong pagpreno kay na.
Oh. Yan, may mga kasabayan kami. Yan. Walking na naman ulit pababa. Kanina sa live natin na video yun eh. Nakuha yun eh. Ngayon dito naman sa video. <clears throat> Pangdugtong na lang to sa kwan. Ayan si kuya sa baba, no. <laughs> Tayo naman yung bababa doon sa baba. Lam dapat dahil mo sa dalom. Awa dyan ka lang. Ah, sige, madulhog ako to. Para nga makaunat-unat duman. Huh. Oh, saka naog eh. <laughs> Amat-amat lang naman ako magpasaka. Gani. <laughs> Magpapanaog masakit sa tuhod yung pamugong. Pagpasaka sa makapoy. Yan. Bababa tayo at akyat mamaya ulit. Yan. Ando na. Umalis na si Limuel. Uwi na sila. Sandali, ayun, sila nga, umuwi na nga. Ah, dito na lang tayo. Wala na rin naman sila Limuel. <clears throat> Dito, akyat baba na lang tayo dito. Patras yun. Kasi hindi nakakakuan yung patras eh. Hindi nakakapagod yung patras. Gaya nito dito, paakyat. Whew. <clears throat> Wala na din naman si Lemuel eh. <clears throat> Pakyat na lang tayo. Akyat baba. Pangdagdag. <laughs> Buying time. Aray. Ito na. Nararamdaman ko na yung kirot dito. Kumikirot na. Pag ganyan, sobra na sa kanyan, overheat na kung baga. <laughs> Ala, yung kinukunan ko ng alumpiran dito. Kunti na lang.
Para sa mga manok <clears throat> na native yan, sana masarap. Malinamnam. Yan, dahan-dahan lang tayo paakyat. Kanina pa eh. Diba? Oh, sarap dito ah. Ayan. Joy Ferrer. <laughs> Ayan o, Panyero Richard Ferrer. Shout out. Panyero Richard Ferrer, no, sa kan. Yan, sa Facebook nagtambay ngayon eh. Panyero Joker. Ayan, shout out, no. <laughs> Si Panyero natin Richard sa Facebook nagtatambay. <laughs> Diyan siya naka-monitor sa atin eh. <laughs> Sa akin. <laughs> Pagod. Ayun si tatay oh. Good morning. Para pabalas na tayo. <laughs> Sakit na sa keko kina papanaw-panaw ah. Oo, kanami gid tana ah. Kung aga ah. Makapabalas ka oh. Ayan. Kay Richard Ferrer yun, nag-comment siya sa kuan ko, sa post ko sa Reels. <laughs> Panyero Richard Ferrer. Yan, shout out. Yan. Yan po. O, commented Richard Ferrer oh. <laughs> Mamaya na kita replyan, Panyero ah. Video muna ako. Uy. Nami gid kung kaagahon pa kay kamon dagi 4:30 gyud kami mo. Pag-abot na sa babaw, pagkaramig ka hangin, kag kanami kahuyop gid ka hangin, preska-preska. Oo. 4:30 pa lagi aro kami kara mo, gasaka do kami. Tama kanami na ko kaagahon pa gid. Ramig-ramig hangin. Ang kasalubong, mga nagpapapawis din. Nag-stretch ako ng likod ko. Oh yeah. Tara. Akyat tayo. Ay, kaso may sound sila doon eh. Ayan oh, may sound sila Missy dyan. Dito na lang tayo magbalik-balik. Akyat baba, sige. Gagawa na lang ako ng isang mahabang video pababa ah. Para doon na lang tayo sa baba magkuan. Oh, doon na lang tayo mag-end sa baba. Palubat na din eh. Naka-live na din naman tayo eh. <laughs> Naka-silent live. Silent na may ingay. <laughs> Yeah. Makuan kayo ng view. Ayan si tatay. Oh, grabe.
Tatlong araw ba naman? Kaya't binabawi ko, no, sinusulit ko ito. Ay, sige, dito na lang tayo magbabalik-balik ah. Para kuan maya kunti ah, bababa na din yan naman sila. Para makatulong ko sa pagbuhat ng mga gamit. Wala na sila Limuel eh. Yan. Hindi rin ako makapag-video doon sa taas kasi may kuan, may sound sila Macy doon. Nag-exercise sila, no? Kaya dito na lang sa kuan para hindi tayo ma-CPR habang nagpapapawis. Akyat baba, akyat baba lang. Whew. Exercise ah. Maganda yan kay tatay kasi may weight, so. Weight si tatay. Maganda yan yung may pabigat sa paa. Akyat baba, akyat baba sa tatay. Yung sa akin yan nabutas kasi. Yun, oh. Akyat baba. Yan. Sa paa niyo may weights yan. Yan yung maganda. <clears throat> Hala. Ah, manaog doon? Hala. <laughs> Ah? Ay, hindi, ay, adean. Te, mayroon to? Ah. Kung mapasaka ruman ko, kung basi manaog kamo, sakto gid man. Yan. Mababa na lang, mainit na kasi, sobrang init na doon sa taas. Ay. Uy. Oh. Sakit. Nami tong weights ni tatay sa siki, no? <laughs> Mas pamirsa ka pa gid karan. Puso-pusuan mo gid karan daya ka kuan dyan. Yan. Di ba? Timing sabi ko, no, nabalik na tayo pataas kasi may bababa na yan sila kasi, oh, sobrang sakit na yung init. Pero mag-alas 7 pa lang, ha. Pero napakasakit ng init ngayon. Parang yung pag-uwi din namin na nilakad namin, parang ganito yung sikat ng araw eh. Yung paglakad namin, 6:40 pa lang. Pero yung init, napakasakit. Daw amo gid day kasakit ya init pag-uli ta, no? Nga alas 7 pa lang bala, pero gabiti do ya init ta, wala kang nagligad nga maski alas 7 ro gapungko ta to. Alas 8, hindi pa masakit pa tulad, oh. Grabe, biti na bala, ta 6, paghalin ta nga to gapanaw ta, grabe ro init mo. Manog alas 7 pa lang, tamo amo gid ya.
Bababa na kami mga busing, hanggang doon na lang sa baba. Tapos mag-end na tayo kasi lobat na din ako. Isang vlog lang nagawa ko ngayon, pero may live tayo ah. Okay na yan. Pang watch hour na yun yung live. Maraming salamat sa inyong lahat sa mga nagsuporta, no? Thank you, thank you, thank you so much for supporting my live. Sa lahat. Ah. Huh. Pagod. Yan. <laughs> Paikis-ikis tayo. Yan. Para hindi tayo masyadong diretso pababa. <laughs> Kasi pag dumiretso, <laughs> masakit sa tuhod pag dire-diretso eh. Kaya <laughs> ano, may mga athlete, oh. Athlete. <laughs> Yeah. Yan. Yan. So hanggang dito na lang po mga busing ha. Dito na lang po mga busing, no. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa parati nyong pagsuporta. Yan. Love you all and good morning sa inyong lahat. Bye bye. Love you all mga busing. Hanggang dito na lang po. Lubat na lubat na eh. Pawis na pawis na ako. Para makauwi na kami. Bye bye.